Magandang magandang umaga sa ating lahat. Muli ako si Joy, inyong Strike Patroller. And on behalf of Tanya and of course, Aiza Ganda, kasama natin ngayon ang ating maganda rin na <laughs>
Tama. Hello everyone! I am Mako, your number one student at your service and also your Strike Patroller right now. Dito lang yan sa Strike Tree Planting Today.
At ayan, isa siyang student strike patroller. Kaya naman sa mga schools na interested na ma-feature sa vlog ng ating beloved twenty-four seven Mayor, mag-message lang kayo sa aming page.
Yes. Tama.
At tulad nga na nabanggit ng ating strike patroller na si Mako, tayo ay magkakaroon ngayon ng Strike Tree Planting Day para matulungan ng ating kalikasan na of course maparami ang puno, di ba?
That's right. Oo, save Mother Earth, ika nga nila. Yan yung number one priority natin right now kasi mas nag, nagkakaroon tayo ng climate change, tumatagal, nawawala na din ang ating pagkakasave sa ating Mother Earth.
That is right.
Tama.
At pansin niyo naman, sobrang daming tao ngayon dito sa Strike Tree Planting Day. Dumaan pa nga yung isa nating bisita.
Oo.
At kung makikita niyo, maraming estudyante, marami tayong academies, N G Os, of course, city local officials na present kayo sa ating Strike Tree Planting Day. At habang hinihintay natin si Mayor, samahan niyo kami, of course, na interviewin.
Tama. Ta Oo, maghahanap tayo ng mga students, ma eh, students talaga na, mga estudyante, mamaya lamang yan.
Tanungin natin ang ating mga kapwa estudyante.
At of course, napakainit ngayon, Ate Joy. Literal na pinaghandaan ng ah, tourism, ito at saka ng Cenro, itong tree planting day natin right now.
Yes, mainit ang panahon talagang nakisama sa atin kahit maulan kagabi at kahapon. Pero simulan na natin yan. Samahan niyo kami.
Tara, let's go!
At official na nga nagsimula ang ating Strike Tree Planting Day kung saan makikita nyo ngayon sa ating likuran ang ating twenty-four seven City Mayor na si Mayor Strike B. Revilla na nagsisimula ng magtanim ng ating mga puno. Sobrang daming ang tao at napakaraming dumaraan sa atin. Pero ito naman talaga ang goal ng ating Strike Tree Planting Day, makahikayat ng mas marami pang tao na magkaroon ng care sa ating kalikasan. Later, may interview natin ang ating twenty-four seven City Mayor. Pero bago yan, of course, tingnan naman natin ang lagay ng ating student strike patroller na si Mako na busy-busy ngayon nakausapin ang kanyang mga kapwa estudyante at hinihikayat na maging ating guest strike patroller para sa ating Strike T V vlog.
Ayan, at nagbabalik ako. Ako nga pala si Mako Anob, your number one student at your service and also your Strike Patrol. Kasama natin si Kuya Java na isang student from Saint Dominic College of Asia. So, Kuya, ano ang tanging mensahe mo para sa mga ating estudyante o mga mag-aaral na mahikayat na sumali sa mga ganitong programa such as tree planting, or ano yung magiging mensahe mo na dapat ah, ah, dapat save Mother Earth po tayo sa mga kali- ah, sa mga bawat kalikasan, bawat kapaligiran, gano'n and so on.
Hmm, kung anong mensahe? Ano, mindset ko lang na yung buong mundo naman is naka-cover ng oxygen, carbon dioxide, mga ganyang bagay. And lahat ng tao need yun. And in exchange po ng carbon dioxide or oxygen na yun is yung pag ano, pagtanim ng mga puno or yung mga halaman, ganyan. Kaya yung mindset ko lang na if ever na wala mga halaman or mga puno ngayon, wala rin tayo ngayon. Kaya maganda maganda sa ating environment yun and malaki ang impact niyan sa atin. Ano, admit natin sa sarili natin na sa buong mundo yun naka-cover tayo ng pollution, ganyan, sa mga man-made activities. And if ever na mga man-made activities is gumagawa ng mga gano'n, masabi ko lang na mahalaga yung pag-exchange naman ng mga good activities naman yung mga tree planting, ganyan.
Tama.
Ayan.
Um, super important po nung pag-e-engage po ng mga tree plantings, clean-up drives, and other um, events po or mga gawain po para makatulong po sa kalikasan. Kasi po, tayo rin naman po yung magbe-benefit nun. Kumbaga kapag hindi po natin siya ginawa or um, hindi po tayo nagtulong-tulong, tayo rin po yung maapektuhan ng um, klima natin. Lalo, lalo po kapag sobrang init, ganun po, magkakaroon po tayo ng sakit. And then message po siguro, um, now pa lang po students, even po um, bata pa lang po tayo, dapat nagsa-start na po tayong tumulong sa community po natin when it comes to um, cleaning up sa environment po natin. Kasi yun nga po, tayo po yung magbe-benefit nun if nagawa po nating lahat, if nagtulong-tulong po tayo.
Ayan.
And then, yun lang po.
Ayan, kasama natin ulit from Saint Dominic College of Asia, si Ate Ali. Ayan, hello Ate Ali.
Hello po.
Kamusta ka today?
Mabuting mabuti. <laughs>
Ayan. Ate Ali, ito ang question ko sa'yo. Gaano kahalaga ang mga aktibidad pangkapaligiran at pangkalikasan like such as yung International Coastal Cleanup, tree planting, reduce, reuse, recycle, and many more na may ganun pa tayong aktibidad. Gaano kahalaga para sa'yo as a student?
As a student, I believe na mahalaga ito para sa atin. Um, hindi lang para sa akin, kundi para sa ating community.
Mm.
And naniniwala ako na um, with these activities, uh, matutulungan natin ang ating Mother Earth na mapalinis.
Yan.
Especially ngayon, um, Grabe na ang climate change and with this activity, um, maaari nating mabawasan and sa sa area natin, alam naman natin na bahain ito with clean-up drives and other um, activities na regarding sa cleaning and plant, planting trees yan.
True. Mm. That's right.
Um, doon mababawasan natin yung yung risk na mas mataas na baha.
Okay. Ano kaya ang message mo para sa ating mga students out there from, ah, ah, dito sa Bacooreño na mahikayat silang sumali sa ganitong aktibidad?
Ayan, for for students like me, um, I would like to encourage you guys na mag-join with um, tree planting, um, coastal cleanup drives, yeah.
Ah, tree planting, international coastal cleanup, and many more.
Um, mm, with this, um, matutulungan natin yung area natin and hindi lang sa area natin kundi sa ibang sa ibang lugar na mapalinis ang ating kapaligiran.
That's right.
<chuckles> Sa katunayan nga niyan is isa ako sa mga um, volunteer na naglilinis, nagti-tree planting with different area sa Bacoor and sa Cavite po.
Yeah, tama. Mm.
So for as a student, of course, ah, kailangan natin makipag-participate sa mga ganitong um, cleanup drive, ah, initiative, kumbaga. Because this is a global impact na rin sa atin. So, ah, as we ah, take this initiative na sumali sa mga ganitong aktibidad, we will help our Mother Earth. So, ngayon naman alam na natin kung gaano yung kalala ng impact ng global warming, climate change. So with this initiative, we will help our uh, generation as well as the future generation.
That's right. Ano kaya ang message mo para sa ating mga Bacooreño na mahikayat na dapat importante ang kalikasan para sa atin, sa lalo na na nagbabago ang climate change ngayon?
So of course, ah, nagsisimula naman po lahat sa bahay. So with proper guidance of the parents, so magiging maganda yung kinalabasan and impact niya sa mga students. Therefore, the parents should also take in charge sa pag-educate sa mga students. So in fact, our school is active pagdating po sa mga ganito, especially in our N S T P class.
Hmm.
Ah, and then also sa pagsali kasi sa mga ganitong activity, it will help ourselves kasi alam naman natin kung gaano na yung kalala ng ah, climate change sa atin. Even now, lahat tayo nakaka-experience nun.
That's right.
So, might as well na lahat tayo sumali to make a change para mas mapabuti yung ating ah, environment.
At ngayon, kasama naman natin ang ating at your service, Vice Mayor Rowena Bautista Mendiola. At kanina lang nagtanim siya dito, kung makikita nyo, ito ang kanyang punong itinanim. Dito naman, yan sa South City Medical and Hospital. Dito yan sa Daang Hari. Ma'am, bilang isang Vice Mayor, of course, isa pong malaking karangalan na makasama namin kayo sa pangangalaga ng kalikasan.
Of course.
Ano po ba ang role ng mga tao, hindi lamang po ng city government, pagdating sa pangangalaga ng ating kalikasan?
Alam mo, at this point in time, alam naman natin na nandito na ang climate change. Wala na tayong magagawa. Kung hindi magtulungan, hindi kaya ng buong ng ah, L G U, ah, kami lang para matugunan ito, kundi bawat mamamayan ng Bacooreño kailangan tumulong. By means of siguro pagpulot ng mga basura, pagtanim sa mga bakuran, kahit sa paso, pwede. Lalo-lalo na ngayon nagmamahal ang mga bilihin. Meron po nga akong ordinansa na inotor na we're trying, no? Pinag-usapan pa, iko-committee hearing pa lang, na yung idle lands natin, magamit natin. We're trying kung anong pwede namin mabigay na pabor dun sa may-ari ng lupa sa mga idle lands para naman ah, magkaroon tayo ng pagkakataon na makapagtanim. Kasi sabi nila, dinadahilan, walang mga bakuran, walang taniman. Ngayon, we're trying na baka sakali, this can make, ah, kumbaga, this can help the mga tao ng ba-, mga ba-, Bacooreño para matulungan na magkaroon tayo ng lupa at mataniman natin ito para makatulungan tayo sa kalikasan.
Maraming maraming salamat. Talaga namang at your service ang ating Vice Mayor ng City of Bacoor, Vice Wena. Maraming maraming salamat po at sana maipasa na natin ang ordinansa para mabigyan ng pagkakataon ng ating mga kababayang Bacooreño na magkaroon din ng tsansa na makipag-partake sa pangangalaga sa ating kalikasan.
Yes, correct.
Maraming maraming salamat. Meron ka po bang mensahe para sa ating mga Bacooreñong nanonood ngayon?
Ayun nga nasabi ko, sa simpleng siguro pagpulot natin ng mga basura, sa simpleng paglinis natin sa ating mga sariling mga patahanan, mga bahay natin, sa harap ng bahay, napakalaking bagay na yung ambag natin yon para sa kalikasan. Para rin sa tulong nyo na rin sa ating local government unit. Dahil hindi namin to kaya kung hindi nyo kami tutulungan. Tulong-tulong tayo, sama-sama tayo kung mahal natin ang Bacoor.
Thank you very much, Vice Wena! At ngayon kasama naman natin ating twenty-four seven City Mayor ng Bacoor, Mayor Strike B. Revilla. Hello po sa inyo. Good morning, Mayor. Alam po namin busy-busy ang inyong schedule pero nandito po kayo ngayong umaga para magtanim para sa ating Strike Tree Planting Day. Mayor, gaano ba kahalaga ang pangangalaga sa ating kalikasan?
Naku, napaka-importante yan. Nakita naman natin na kung ano yung binabalik sa atin ng kalikasan. Nandiyan na yung pagbabaha, nandiyan na yung lindol, di ba? Makikita nyo na rin, nakita nyo yung pagputok ng bulkan. That's part of it, di ba? Na kina-, yung ating, uh, ecosystem. Na talaga naman pong kailangan na rin ho ng pangangalaga, no? Ng pagkalinga ng taong bayan. Kaya nga ho ako talaga nag-issue na ako ng executive order para sa tree planting na obligahin lahat ng mga kabataan sa Bacoor No, na magtanim ng puno, no, para imulat sa ating mga kabataan, no, na kailangan pa rin natin yan. Life is plant. Yan ay buhay. Yan ay talagang dapat alagaan natin para rin sa kalikasan natin. Para sa future nila to, ginagawa natin ito. Kaya ito po ay patuloy na gagawin ng city government. Uh, sinimulan lang po natin ngayon, pero ito po ay dire-diretso na po ito. Hanggang mataniman na natin lahat-lahat na mga pwedeng taniman dito sa Bacoor. Gagawin po natin to.
Naku, maraming maraming salamat po, Mayor, sa executive order na yan. Malamang po lahat ng mga estudyante ay gustong-gustong mag-partake sa kanilang talagang activity ng tree planting para po makatulong sa pangangalaga sa kalikasan. Now, Mayor, of course, maraming mga taong nanonood ngayon sa inyong Strike Patrol T V. Meron po ba kayong gustong mensahe na iparating sa ating mga kababayang Bacooreño, hindi lamang po sa mga estudyanteng naririto ngayon para magtanim at makiisa sa Strike Tree Planting Day?
Nako, unang-una syempre, um, uh, happy three hundred fifty-second founding anniversary po para sa Bacoor. Ayan, di ba? three hundred fifty-two years na po tayo na itatag. Di ba? Nakita natin ang paglago ng Bacoor, pag, ang pagdevelop ng Bacoor, no, sa ngayon at saka noon. Pero kailangan pa rin ho tayo lumingon sa dati. Kailangan tingnan pa rin ho natin yung mga nagawa nila. No, kaya kailangan para at least pag, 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 sa pagiging progreso ng ating pong bayan, eh mas magiging maganda ang development ng ating lungsod. Marami pa ho tayong gagawin, no, para po sa inyo. Abangan nyo lang ho ang sunod-sunod nating mga programa, no, mga plano para po sa inyo, para sa ikagaganda ng Bacoor at magandang serbisyo ng ating pamahalaan para sa ating mga Bacooreño.
Maraming maraming salamat po, ladies and gentlemen, ating twenty-four seven City Mayor, Mayor Strike B. Revilla.
Hi!
Hello!
We're back!
Ah, di ba?
<laughs> Tama.
Natapos na nga tayo sa ating Strike Tree Planting Day. Ano naman naramdaman mo, Mako, bilang isang student strike patroller?
Grabe. You know, you know what? Wow, you know what talaga?
Wow, you know what?
Ah, eto na nga, ah, bilang isang student, napaka-importante talaga na ang kalikasan, in- ayun na nga, importante ang kalikasan para sa atin. Dahilan nga sa nagbabago ang klima ng mundo. Kaya eto na ang chance natin na magkaroon or magkaroon ng tree planting para pa tayo pa ay dumami ng madaming puno.
Yes! At syempre sa mga kabataang gusto rin maging parte ng mga aktibidad at programa ng, of course, ating City Government of Bacoor, huwag kayong mag-atubiling mag-message o mag-comment down below para masamahan nyo minsan ng ating Student Strike Patroller na si Mako.
Nandito. Tama. Yes.
At syempre, on behalf of Miss Tanya Chinita, Miss Aiza Ganda, muli ako si Joy at talaga nagustuhan ko ang activity ginawa natin ngayon na tree planting activity. Of course, project yan ng CENRO, ng City Tourism, ng ating City Admin, ng ating uh, C I, ano pa?
Ah, Si, uh, si, si- wait lang, madami pa, madami pa siya.
Kaya natin to. Oo.
Eh, si Mayor Strike Revilla at saka si Vice Mayor, mga ano din nila to, ah, sila din ang nangunguna sa etong tree planting natin today.
Yes. Nag Yes. Talaga nagkaisa ang mga departamento ng City Government of Bacoor kasama ang mga schools, mga volunteer students natin, ang ating mga N G O partners at ating mga sponsors.
Tama, mga students natin dyan.
Maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating Strike Tree Planting Activity.
Maraming salamat po.
At magandang balita sa lahat, hindi yan dito nagtatapos dahil nga sa executive order ng ating mayor at of course ang isinusulong na ordinansa ng ating vice mayor pagdating sa pangangalaga sa kalikasan. At syempre, lagi nating tatandaan, the only time na dapat madumihan ang ating kamay ay kung tayo ay gumagawa ng mabuti para sa kalikasan at sa kapwa. Muli ako si Joy.
Tama. And of course, I am your number one student at your service. I am Mako Anob, your, your student strike patroller.
Yes! At ito ang Strike Patrol!
Strike.
At lagi niyong tatandaan dito sa Bacoor, at home ka dito!
Yes! At home ka dito. Don't forget to like and share the C G V.